Bakit mas mabilis silang sumunod sa utos na ipahinto ang paglilitis, pero mabagal kapag ang tanong ay pananagutan? 6 na buwan ang lumipas mula nang itransmit ng Kamara ang impeachment complaint laban kay Pangalawang Pangulo Sara Duterte, pero wala pa ring paglilitis. Ngayon nang ideklarang unconstitutional ng Korte Suprema ang reklamo, bigla't sabay-sabay ang panawagan mula sa mga senador kasama si Senate Presidente Pro Tempore Jinggoy Estrada na sundin ang desisyon ng Korte at agad nang ibasura ang kaso. Sabi ni Estrada, "Kami mga mambabatas, gumagawa ng batas, tapos hindi kami susunod sa batas? That's awkward. Kung kaming mambabatas, ayaw namin sundan ang Korte Suprema, ano pa kaya yung mga iba?" Dagdag pa niya, 19 hanggang 20 senador umano ang pabor na sumunod na lang sa hatol ng Korte, kahit wala pa ang final na desisyon ng Kamara kung magha-file ng motion for reconsideration. Pero hindi lahat sang-ayon. Ayon kay Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros, premature at mali ang pagbasura ng kaso habang hindi pa nabibigyan ng pagkakataon ng Senado na gampanan ang kanyang tungkulin bilang impeachment court. Kaya't nagsusulong siya ng resolusyon upang hamunin ang desisyong ito ng Korte Suprema. Sa kabilang banda, matindi ang babala ni dating Senador Sonny Trillanes. Ang krisis na ito ay hindi likha ng Senado, kundi ng Korte Suprema na, aniya, nakikialam sa kapangyarihang hindi naman nito saklaw. Para sa kanya, kung magpapatuloy ito, baka sa susunod pati pagbibigay ng hatol ng mga senador judge ay pigilan na rin. Isa pa sa matitinding tinig na kumukwestiyon sa desisyon ay si retired Supreme Court Justice Antonio Carpio. Aniya, "If the Supreme Court can now stop an ongoing impeachment trial by the Senate, we will never have any impeachments again." Dagdag niya, ang desisyong ito ay hindi laban kay Vice Presidente Sara, kundi laban sa mismong prinsipyo ng pananagutan sa gobyerno. Isang precedent daw ito na pwedeng abusuhin ng mga makapangyarihan. Gayon din ang pananaw ni Professor Dan Gatmaitan ng UP Law. Sa kabila ng kanyang respeto sa institusyon ng Korte Suprema, nagbabala siya. Ang mga desisyong may epekto sa core constitutional processes ay hindi dapat nakabatay sa institutional pride. Kailangang bukas ang korte na suriin ang sarili nitong desisyon, lalo na kung ang nakataya ay ang pundasyon ng ating demokrasya.
Ang tanong ngayon, kung mabilis silang sumunod sa utos na ibasura ang kaso, bakit mabagal noong kailangang umusad ang impeachment trial gaya ng itinatakda ng Saligang Batas? Ayon sa Article 11, Section 3 ng Konstitusyon, ang Senado ay magta-try at magdedesisyon sa lahat ng kaso ng impeachment. Hindi sinabing kapag may approval ng korte. Hindi rin sinabing pagkatapos ng ilang buwang deliberasyon. Bakit tila mas mabilis silang sumunod sa kapangyarihan kaysa sa utos ng konstitusyon? Habang lumalalim ang krisis na ito, may mga paalala mula sa kasulatan na hindi natin dapat kalimutan. Sa Isaias 5:20, sa aba nila na nagsasabing ang masama ay mabuti at ang mabuti ay masama, na ginagawang kadiliman ang kaliwanagan at ang kaliwanagan ay kadiliman. At mula sa Kawikaan 16:18, ang kapalaluan ay nauuna sa kapahamakan at ang mapagmataas na espiritu ay bago ang pagbagsak. Ang mga ito ay hindi simpleng babala, ito ay panawagan. Panawagan sa ating mga pinuno na ipaglaban ang tama, hindi lang kung kailan ito madali o kapaki-pakinabang, kundi lalo na kung kailan ito mahirap. Kung pinapanood mo ito ngayon, ibig sabihin ay mahalaga rin sa iyo ang katotohanan at pananagutan. Kaya huwag kang titigil dito lang. I-like, i-share, mag-comment at mag-subscribe sa AngKampanero, Tinig ng Katotohanan, Tinig ng Kasaysayan. Maraming salamat sa ating mga bagong subscribers at sa lahat ng patuloy na nanonood ng ating mga video. Let's keep the bell ringing for truth, justice, and freedom.